Samantala, bukod sa Simuay at Quirino Bridge, pinatutukan rin ni Governor-elect Datu Tucao Mastura ang pagsasaayos sa mga daan sa lalawigan at ang tulay ng Matingin. Maging ang daan mula sa Darapanan patungong Matingin Pingping ay nais ng opisyal na maisagawa na ang pagsasaayos. Ang boses ng balita sa Soundbite.
Uh, of course, uh, tutukan ko yung mga mga constructions, no? Kasi itong everywhere, no? Ang problema, ang problema ng mga mayors ay yung mga naumpisahan na na mga uh, roads sa hindi hindi na hindi what's it, hindi umuurong eh. Hindi umuurong. Kung kanya, I will concentrate on that, uh, following it up with the, the public works sa, sa B A R M po. Kailangan po, maano na yan, matapos na yan kasi ang tagal na po eh. In the meantime, pero hindi rin natin mapagsabay sa one hundred, eh, pagsabay-sabay natin lahat yan. So in the meantime, yun ang, yun ang main uh, uh, program ko. Nakakausap ko yung uh, uh, taga-Public Works at uh, malaki pong problema namin dito. Lagi po nagko-complain sa akin yung uh, taga-Matingin and uh, Pingping dahil uh, matagal na po yung funding ng, uh, ng almost four years na yung funding ng uh, uh, Simuay Bridge doon sa Matingin Bridge, no? At uh, hanggang ngayon hindi pa hindi pa rin uh, na-implement, no? And then yung uh, concreting of uh, road from uh, Darapanan to Matingin, Pingping, uh, kasi especially yung mga salubluban ng mga ko namin, mga constituents, naghihirap po. They're always complaining about it kasi sabi, bakit may pera na yan, Mayor, hanggang ngayon di pa rin na-implement. So, I'm calling the attention of uh, Public Works ng B A R M, especially sa district uh, uh, Public Works ng B A R M na please take uh, attention, please, uh, please take care of this, no? Kasi naghirap na yung mga tao namin dito, especially during rainy days. Well, of course, uh, uh, Lone District, hindi lang po ano, kailangan din namin ng ang specific uh, ano ng uh, kung sino man ang magiging uh, representative namin dito. And uh, kailangan yun kasi siyempre kapartner namin sila doon sa pag, pag, pagpapaunlad sa sa Sultan Kudarat.